Performance lang po. School. Okay lang po.
Wala namang bayad yan.
Oh, wala po. Para may impress yung teacher. Nakabahan tuloy ako. <clears throat> Pwede lang umupo, te.
Kasi niya mo naman ako.
Sa huli palagi.
Ngunit sa huli pala
Palagi.
Palagi. Babalik pa rin sa yakap mo.
Ano po ba nga palang course niyo?
Edo po.
Edo.
Sandali,
Nakakatuwa, bilog na bilog at napakalaki, masarap yakapin pag natutulog sa gabi. Pag hinawakan ng lambot, nakakapawi talaga ng mga lungga. Dahil siya'y matalino, mabait, mapagpakumbaba pa siya kahit kanino.
So yun, what is up mga kayuno? So nandito nga pala tayo ngayon sa parke at magharana tayo ng babae part 3. So may kasama nga ulit pala tayo ngayon. Aka <laughs> Niel Mainay.
Wow, eh, Billie Jean, Billie Jean, yeah.
Yo! So kasama ko na naman lang siya ng gano'n at dito kami sa parke ngayon na mga harana siya ng gano'n na babae. So nagre-request po ng part 3 dyan. Ito, go.
Tapos magkano siya?
Tapos ako naman ay magrarap naman ako. Tatlong bebe remix lag. Go.
Let's go. You know. So yun, what is up mga kayo, no? So samahan nyo ako. Harana tayo, let's go. Tayo guys. Hanap tayo ng pesto guys. Guys, binakita tayo guys. Dito tayo. Eh, okay lang po ano, mag-video lang ano. Para sa po sa ano, performance lang po. School.
Sandali,
Okay lang po.
Wala namang bayad yan.
Oh, wala po. Para may impress yung teacher. Nakabahan tuloy ako. <clears throat> Pwede lang umupo, te.
Kasi niya mo naman ako. Ano, kakanta na nga tayo dito na libre ay.
<clears throat> May alam ba kayong kanta, te?
Wala.
Wag na. Yung alam ko na lang.
Hindi mo tawanan na.
Probably take you to a private little island, baby, that's right.
Di man ah. <coughs> Ulit, saba, saba. <coughs> Game isa. Tatawa si ate. Sige ba? Di man araw-araw na nakangiti at ilang beses na rin tayo humihindi. Di na mabilang ang aking mga tampuhan. Nakabahan. Away bati natin na malaya. Ito tayo, ngunit sa huli palagi.
Ngunit sa huli pala,
Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako. Oh, oh, palagi. Ooh, palagi.
Palagi. Babalik pa rin sa yakap mo hanggang
Sa school talaga, kailangan pakita sa picture.
Saan ka nag-aaral?
Sa school.
Anong
<clears throat> BIT po.
course? BIT?
Meron nga din po siya, ipe-perform niya din mamaya. Di na.
Ay, yung kasama ko ba dito?
Di po. Hindi naman siya harana, iba naman po sa kanya. Sige po, maraming salamat po. Sige po. Yun. Okay na.
You know?
Ano po ba nga palang course niyo?
Pedo po.
Edo. Okay. Sige. Wait lang po. There are times when I'm lying My bed, how I bellow and cry from these stupid tears, and my eyes are like 3 inches on army tape, almost rubbed down swelling as I keep on keeping my face in these cold hands of mine. Heaven knows how embittered Oras. I am. Because this angel has flown away from me, leaving me with drunken misery. I should have laid her wings and made her mine for all eternity. Thank you po.
Yo. <clears throat> Ano nga pala? Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan. Kakanta ako ng tatlong bibe na remix sa DJ Padje Rhodes. Okay, yeah. Simulan tayo. In 3, 2, yeah. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisayo. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 yo, yo, kwak, kwak, kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Yung unang bebe na aking nakita, mataba at tamad lang nakahilata. Kain na kain buong araw, tas mga pagkain inaagaw. Lamon na lamon hanggang tumaba, parang bola katawan, nakakatuwa. Bilog na bilog at napakalaki, masarap yakapin pag natutulog sa gabi. Pag hinawakan ng lambot, nakakapawi talaga ng mga lungkot. The best talaga yung bebe number 1, kala mo stuffed toy, parang laruan. May tatlong bibe akong nakita, yeah. Mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa, yo. Siya ang leader na nagsabi na kwak, kwak, eh, kwak, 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 eh, yo, kwak, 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 yeah. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Yung pangalawang bebe ko na nakita, sobrang payat, kala mo wala nang hin. Parang kalansay, kala mo buto na, kuting ihip ang hangin, siya'y lilipad na. Something ganun lang kapayat, wala nang laman, puro na lang balat. Di ko na alam ang gagawin dito kapag binenta to ay lugi negosyo. Sobrang payat niya, nakakaila. Ang sarap niya, kantahan na. Butot kalansay, tabi-tabi po sa bangkay. Lulubog, lilitaw, saradong husay. Tatlong bibe akong nakita, yeah.
Mataba, mapait nga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa yo. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak, eh. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. <clears throat> Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Ikatlong bibe, yun ang leader ng lahat. Magaling siyang mamuno, ginagalang siya ng pangkat. Dapat siya ay tularan dahil siya'y matalino, mabait, mapagpakumbaba pa siya kahit kanino. Di mo kakikitaan ng masamang ugali. Ganyan dapat ang leader, ganyan dapat palagi. Tayo na sa ilog ang sabi yo, kumendeng, kumendeng ang mga bibe. Ngunit <clears throat> sa likod ay isa yo. Siya ang leader na nagsabi na kwak, kwak yo. Kwak, kwak, kwak ya. Kwak, kwak, kwak yo. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak, eh.
So, what is up mga kayo? So, nandito nga pala tayo ulit sa... Ulit, isa pa, isa pa, isa pa. Nandito nga pala tayo sa parke. So, yun. Oh, kininis. Isa pa, isa pa, isa pa. Yan, may padaanin muna.